RMN Network News.
Mag-asawa, pinagtataga, patay sa Samal, Davao del Norte. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Kirby Manzon ng RMN Davao.
RMN Live Report.
Patay ang mag-asawa na 43 at 31 years old matapos na pinagsasaksak ng isang lalaki sa kanilang inuupahang bahay sa Barangay Villarica, Babak District, Island Garden City of Samal or IGaCoS sa Davao del Norte. Sa panayam kay Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios, ang hepe ng Samal PNP, ay napag-alaman ang suspect ay miyembro ng Local Security Task Force kung saan nakuna ng CCTV footage ang kanyang pagpasok sa bahay ng mga biktima madaling araw ng October 17, 2025 at doon na niya ginawa ang krimen. Ayon sa suspect, nagawa niya ang krimen dahil sa sobrang kalasingan. Kasama pa ng mag-asawa ang kanilang 2 taong gulang na anak nang nangyari ang krimen na swerte namang nailigtas sa pangyayari. Nag-alok pa ng 100,000 pesos na reward money si IGaCoS Mayor Toto Reyes para sa makapagturo ng suspect na nahuli rin sa isinagawang hot pursuit operation. Kaninang umaga nang dumating sa presinto ang pamilya ng biktimang babae kung saan bumuhos ang emosyon at tensyon ng kanilang nakasagupa ang suspect ng krimen kung saan hustisya ang kanilang naging panawagan. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Kirby Manzon, TatakRMN.
RMN Network News.